Yung espiritu niya, papunta sa langit yun. dose siyete ng Ecclesiastes.
At ang alabok ay mauuwi sa lupa, gaya ng una, at ang espiritu ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya.
Ang sigurado natin, yung espiritu ng baby, babalik sa Diyos yun. Kasi wala namang kasalanan sa Diyos yun eh. Baby pa lang yun, ano? Ang mga bata talagang papunta yan sa langit. Yung mga bata. Pero yung katawan niya, hindi muna sa langit pupunta yon. Babalik muna yon sa lupa. Matutunaw yon, mabubulok. Pero yung espiritu niya babalik sa Diyos. Kung masama kang tao, yung espiritu mo hindi babalik sa Diyos, eh, ikukulong ng Diyos yon. Yun, pag masamang tao, ikinukulong yung espiritu. Basahin natin sa Unang Pedro tres eighteen.
Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil